Sa ating Creator Spotlight, makakasama natin ang isang children's book author, illustrator at publisher mula po sa Bicol. Bago po pasukin ang mundo ng publishing, isa po siyang seasoned graphic designer at animator for TV, film, gaming, and marketing industry. Hindi busy si Kuya. Kabilang sa kanyang mga published book ay ang An Unusual Unicorn. Ang cute naman ito, may unicorn. Leo's Inheritance, Lolong, The Good and Curious Crocodile. Parang nabasa ko to si Lolong. <laughs> Nagbabasa talaga ako children's book, ano? At ang Daan Ginikanan Series na kanyang inisyatibo para i-preserve ang kultura at kasaysayan ng mga bayan sa mga bayan sa Bicol Region sa pamamagitan po ng children's book. Ang galing naman. Live na live mula sa Bicol. <laughs> Wala po rito <laughs> sa Bicol po. Para sa Creator Spotlight, hello Christopher Towfee Asa. Hi Towfee. Welcome sa Read Pinoy.
Hello po. Magandang hapon po, Sir Miss Divine and Sir Noel po.
Towfee, ang busy mo, Towfee. Ano ba? Ang dami mo naman ginagawa. Pero, nag-film ka, nag-advertising. Pero bakit ka nagsulat ng books? Hindi ka busy, no? Wala, wala. Para kasi pag magsusulat ka ng books, kahit sabi mo children's book yan, ano yan eh, matrabaho pa rin yan eh. Lalo na, ang children's book, eh, hindi siya basta-basta sinusulat. Napaka-importante kasi na, di ba, pag children's book, maingat ka dyan eh. Pero bakit yun? Ba't ka tumawid? Ano yung nagbigay sa'yo ng interest, Towfee?
Yan, sige po. Year 2016 po, nagkaroon po ako ng interest sa children's book.
Mm-hmm.
Katunayan nga po is nag-manifest ako noon ng 100 children's book project na nilagay ko sa pader.
Wow.
<laughs> Nilagay ko sa pader.
Okay.
Tapos naghanap po ako ng work noon related sa children's book.
Mm-hmm.
Hindi po ako nakakuha.
Oh.
Pero nag-start na po ako kasi magsulat ng mga pambata.
Mm-hmm.
Ginagawa ko na siya as hobby. Sabi ko, baka may pagkakataon na makapasok to sa mga traditional publishing house.
Okay. Mm-mm.
Pero yan nga po, pinasa ko siya pero hindi siya pinagpalad. Hanggang nakita ko po yung Amazon na pwede pala ako makapag-publish gamit yung mga publishing platform kagaya po ng Amazon.
Mm-hmm.
Sabi ko may pag-asa po pala.
Okay. Mm-mm.
Kaya po yun. Pero during 2016 po, kasi kailangan magtrabaho, medyo nahold po yung interest ko sa children's book.
Mm-mm.
Until 2018, nagkaroon po ako ng project from UK and Thailand. And doon po na parang naibalik yung interest ko sa children's book.
Mm-mm. Mm-mm. Pero ano ba usually ng mga topic mo sa mga children's book mo? Ano yung tema niya karaniwan?
Wala naman talaga siyang particular na tema yung books na sinusulat ko eh.
Mm.
Kasi yung gumagawa kasi ako ng kwento based lang sa imagination ko. <laughs> Minsan nag-spark.
Oh. Oo.
Weird nga kasi minsan 4 AM ng madaling araw, may mag-spark ng idea sa akin, or hapon, or naliligo.
Wow. So, babangon ka? Oo.
Kailangan ko yung isulat.
Okey.
Tapos once na masulat ko na yun, yung draft lang, saka ko na poproblemahin kung paano ko i-develop yung kwento. Kasi pero dapat yung kwento is dapat meron na siyang goal.
Mm.
Tapos saka ko na lang siya gagawa ng problema para exciting.
Okey. Pero kasi napansin ko ha, kunyari yung unicorn, meron kang crocodile. So, mostly mga hayop yung mga ginagawa mong character sa mga kwento mo?
Siguro nagkataon lang po kasi ano po kasi malaking impluwensya po sa akin kasi maliit pa lang po kasi ako, mahilig na talaga akong gumawa ng mga kwento.
Oo. Mhm.
Pero namulat po kasi ako sa comics. Grade 3, gumagawa na ako ng mga comics.
Oh, mm.
Pero meron kasing aklat noon na binili yung magulang ko, yung My School Bear House.
Mm.
Eh, paulit-ulit ko lang yung <laughs> parang binabasa.
Oo.
Siguro nagtatak na yun sa akin. Kaya siguro, ang mga character doon is hayop. Siguro, yan, nadala ko siya hanggang sa <laughs> paglaki ko, yung influence nung sa children's book.
Hmm. Okey. Pero ito ha, kahit na gustong-gusto mo siya, talagang love mong gawin yung pagdo-drawing, pagsusulat, pero may mga challenges. Ano-ano yung mga challenges na kinakaharap mo at paano mo yon nalagpasan?
Yan, sige po. Ulitin ko po, yung 2016, gustong-gusto ko talaga magsulat ng children's book. Yung una is limited pa lang yung knowledge ko about dun sa publishing.
Mm.
Nag-research po ako noon, nakita ko yung Amazon. Kaso yung naging problem ko lang noon kasi, hinold ko siya kasi kailangan ko muna makapagtrabaho.
Okey.
Kasi may family na ako, tatlo yung anak.
Mm.
<laughs> Mas kailangan unahin yung survival.
Mahirap na, oo. Yes.
Yun po.
<laughs>
Tapos, yan nga. Tapos isa pa siguro sa pinakamahirap as an author and illustrator din, once na nandun ka na sa point na gagawa ka na, is pagod ka na.
Mm. Oo.
Kasi madami kang ginagawa daily.
Oh. Mm, mm.
Yan, pag pupunta ka na dun sa ano, parang ang hirap na mag-drawing or ang hirap ng magsulat.
Pagod na, oo.
Kaya isa po yun sa pinaka number one challenges po na hinaharap ko as an author. Pero sa as publisher na po ngayon, kasi na-develop na siya as publishing house.
Mm. Mm.
And siguro mga limited resources pa lang po yung yan, isa sa number one problem is limited resources in terms of finance.
Mm.
Yan.
Oh, pero ano, at least mula sa dati, sinusubukan mo pa lang at medyo may mga challenges. Ngayon, self-publishing ka na. So, ano pa abangan namin sa susunod para tungkol sa'yo? Ilang pang libro ang balak mong, is children's book ang balak mong isulat? I-drawing. Ilan pa? Wala, may tinarget talaga. <laughs>
<laughs> Nakakatuwa po kasi nung around 2019 kasi nag-publish yung pinakaunang book ko po na pinublish, yung Unicorn.
Mm.
Pero yung Unicorn po, hindi po yun yung unang nasulat ko na book. Ang pinaka naunang nasulat ko na book is yung Ang Ginikanan Kang Bumbon, 2016.
Mm.
Kaso nung napasok po kasi ako sa self-publishing, ang tinatarget ko po talaga is yung international audience. Kaya nag-develop ako ng kwento na hango sa makaka-relate yung international audience.
International.
Kaya yung Unicorn.
Hmm.
Tapos kaya yung mapapansin niyo yung mga nauna kong mga books is lion, unicorn, tapos yung crocodile, ang ibang animals doon is nandun sa ibang bansa.
Mm, mm.
Tapos, yan po, ikwento ko lang kasi 2019, talagang sabi ko gagawa ako ng 100 children's book.
Oh. Okey, oo, yun nga.
<laughs> Kasi
Naabot, pang ilan na ba? Ilan, nakailan ka na? 100 diyan, ilan pa?
yung script ko po ngayon, around nasa 10 na yung script na unpublished pa.
Okey. Kaya mo pa yan. Kaya mo pa yan.
<laughs>
<laughs> Ikaw din naman gumuguhit, di ba?
Opo.
O kung gusto magpatulong ka na. <laughs>
Ngayon po, meron na po akong kinuhang team na magtutulong sa akin para mas mabilis na po yung paggawa ng children's book.
Wow. Di ba? Dati solo-solo ka lang, tapos nahihirapan ka.
Opo.
Ngayon may team ka na, improving.
Opo.
So, maaabot mo na yung 100 children's book, ha? <laughs> Aabangan namin.
1,000 po. <laughs>
O, 1,000. Uy, wag muna. 100 ka muna. So, aabangan namin yan, Towfee, yung 100 children's book mo. At sana, yung ginagawa mo na yan ay maging inspirasyon din dun sa mga iba pa na nakakaharap din ng mga ganyan challenges na parang, ayoko na, wag na, ang hirap eh. May syempre, unahin kong buhayin pamilya ko, di ba? Kaysa yung proseso ng pag-drawing at pati yung pagsusulat, medyo matrabaho. Pero kung andyan na yung passion mo, tuloy-tuloy mo na, gawin mo na dire-diretso, <laughs> di ba? So, nasa iyong pagkakataon ngayon, Towfee, bigyan mo kami ng, kumbaga, yung mga gusto pang magsulat din at gumuhit ng mga libro. Bigyan mo sila ng isang magandang tip. Ano ba dapat nilang i-push? Ano ang dapat nilang ipursige unang-una?
Magandang tanong po yan. Yung sa akin po kasi, talagang, ito po, magandang ikwento ko lang to.
Mm.
Kasi, last year po, naka-experience po kami ng parang malaking challenge sa family namin.
Mm. Mm.
Tapos, hindi ko akalain na yung Ginikanan Kang Bumbon, yung pala yung mag-save sa amin.
Oh, talaga?
Kaya nga paulit-ulit ko din po sinasabi pag may nakakausap ako ng mga artist na kahit simpleng artwork yan, pwedeng malaking maitulong yan in the future.
Mm.
For example po yung unicorn, yung lolong, yung Leo, lahat po yung nakaambag po sa amin ngayon financially, na dati idea lang siya.
Yes. Mm. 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 Oh.
Yan po.
Nice.
Tapos balik ko lang po doon sa kwento doon sa Ginikanan Kang Bumbon.
Mm.
Kasi yung Ginikanan po ng Bumbon since 2016, kinalimutan ko na po siya.
Okey.
Sabi ko noon, papalitan ko na lang yung title niya, tas tatanggalin ko yung last page doon. Ipupush ko siya as for international audience.
Mm.
Parang hindi na siya dito dedicated dito sa lugar namin.
Mm. Mm.
Kaso po nung July last year, nakita ko yung manuscript. Sabi ko, bakit kaya pwede ko siguro pwede ko tong i-push.
Mm, mm.
Why give it a shot? Pero sabi ko noon, try ko siya na i-publish na wala akong gagastusin.
Okey.
Kaya po yung idea noon is crowdsource.
Hmm.
Nag-ano po ako ng crowdsource, tapos yun ba, laking gulat ko din po, ang daming tumulong. <laughs> Daming tumulong doon sa idea na i-preserve yung origin, yung culture and history ng town dito sa aming lugar.
Mm.
Eh kasi 2016 din po kasi yung idea na yun na na-spark sa akin na why not gawin natin, ay gagawa ako ng children's book that dedicated sa every town dito sa lugar namin.
Oh.
Kasi 2015 po, nagka-conduct po kami ng mga workshop sa iba-ibang municipalities dati.
Mhm, mm.
Tapos habang nagka-conduct po kami ng mga workshop noon, nalaman ko na yung every town or kahit barangay, meron silang unique na story, legend, origin.
Mhm.
Sabi ko, sobrang ganda nito ah. Siguro kung magkakaroon lang ng pagkakataon na maisulat itong mga ano nito is parang tatangkilikin to ng ibang bansa.
Yes. Oo.
Kaya yun po yung naging spark noon.
Ayun.
Kaya yung ano po, yung ginikanan na hindi ko din po inaasahan.
Mm.
Yun po yung naging ano, yun po yung ang naging lead noon, yung pagtayo ng publishing house po. Kung bakit na-push ko po yung publishing house ko.
Ayan. Napakaganda ng kwento mo, Towfee. Pero medyo kinakapos lang tayo ng oras. Nasa yung pagkakataon para imbitahan yung mga nakatutok ngayon. Saan ba nila pwedeng tangkilikin ang iyong libro?
Opo, ngayon po, follow na lang po kayo sa aming Facebook page, yung Towfee. Tapos, doon na po din po kami magpo-post ng mga upcoming books namin. Meron po kami ngayon upcoming books na ginagawa, yung Ang Ginikanan ng Kang Calabanga, yung hometown naman ng papa ko, tapos Ang Ginikanan kang Peña Francia po sa Naga, which is partner po ako ng Archdiocese of Caceres.
Wow. Ayun, naku, maraming salamat sa iyo, Towfee, at sa pagkakataon na makasama ka namin dito sa Read Pinoy. Hanggang sa uulitin, ha. Thank you at good luck sa iyong mga bagong libro. Thank you.
Salamat po.